Kaya ay sa fundraise. Tanga? Magkano? forty-five?
Ah, ayan, na-update. Makulimlim. Ayan, oh, dilim. Medyo naambon pa. Maya-maya lang yan. Baka magliliwanag yan. Pero may nag-release na kanina doon. Lumampas na sa amin. Wala nang laman. Kulay blue na truck. Aga nag-release. Siguro makalelon.
Yan guys, maganda na ang panahon dito sa Tanauan, Batangas. Medyo wala pa yung mga ibon, no? Malinis pa yung kalangitan. Kasi doon sa dinadaanan nila, medyo maulan pa. So, at abang-abang na rin tayo. Baka bigla sumulpot. Ayun guys, may dumaan na isa. Ewan ko lang kung kanina yun. Pag bumalik atin. Yun. Yo, meron na dong isa guys. Meron na. Parating na rin yung atin. Sigurado yan, kasunod na yan yan. Yan na lang guys. Ating ibon eh. Bitin na bitin pa. Yan o. Kahit masama ang panahon guys, lipad siya ng lipad. Yan na siya oh. Oh. Pang bumaba. Kahit masama ang panahon guys. Ayan na oh. Dumaan na guys, yung isang kumpol, ang dami. Papunta siguro ng Palaguna, papunta roon, no? Bibilis. Sama-sama sila, di naghihiwalay. Yung atin guys, arena oh. Nasa bubong na, yung isa natin. Ala pa yung iba. Saan na sila? Ayan guys.
Kaya hindi natin agad may clock kasi ang tagal pumasok. Ayan, nakatambay pa. Oh, tingnan nyo guys, yung bundok ng Mount, Mount Makiling. Oh, wala na oh, si Maria Makiling. Nawala na yung bundok. Ismasya ng labanan ngayon. Yung sa kanila lumilipad, yung ate namamahinga na guys. Ayan oh. Kanina pa siya dyan. Kanina pa siya lipad na lipad, may kasama siyang puti. Pero siya namamahinga na oh. Yung grupo guys, kadadaan lang. Dami. Alamin natin guys kung alin ito. Pang-ismasan natin. Yun guys, umulan na naman. Oo. Pwede tayo sa guys sa bubungan. Sinantay natin para may clock natin. Yung isa ay pumasok. Kanina pa. Hmm. Dalawa na. Ayaw naman bumaba. Hmm. Dami guys paikot-ikot dito. Mga naliligaw na landas. Oh. Pang-ismasan pala rin itong white feather nating blue bar. Oh, yung Vandenbroek, yung lahi nung kalapati ni Gabriel Concepcion, yan oh. Tulin pala nito pagtag-ulan. Yun guys, so tinamaan ng magaling, rumunta na naman. Sus ko po. I- yan oh. Eh katakot-takot naman kay naman na. Ayan oh. Ay, kaya pala lumipad. Nakakita yung, nakita niya isang tropa niya. Parating na. Ayan oh. Ayan na guys. Pasok na kayo, pasok. Ayan na guys, oh. Nagdati na nga na. Pasok na, na makapag-clock na tayo. Ay, ayos na. Ayaw lang pumasok, kaya hindi pa ayos. <laughs> Yun guys, oh, ayaw pumasok kanina pa. Kalating oras na.
Tagal. Natuyo na lamang sila. Nakaabang natin. Oh. Yun yung tatlo. Sus. Ay magsipasok guys. Yun guys, na-clock na rin natin. Pero ano na tayo? Malapit na sa cut-off kasi kalahating oras na siya guys bago pumasok. Grabe, nagpahinog pa siya sa bubong. Ayun pa guys, ang kanyang mga kasama oh. Talagang okay, mabilis silang umuwi. Ang problema, matagal sila pumasok. Anang! Okay na guys. Thank you for watching. Bye!